Sa ating buhay bilang Kristiyano, malimit kapag ang Diyos ang nag-anyaya sa atin, hindi maaari tayong hihindi o hindi maaari tayong hindi susunod agad. Mga kapatid, once God will invite for some reason, huwag kang tatanggi. Isang bagay lamang yun eh. Bakit? Ipinapakita ng Diyos na ikaw ay mahalaga sa Kanya. Kaya nga ang tendency, mas inuuna ng tao ang balik kesa ang munang tumugon at maglingkod sa Diyos. Mas inuuna ang material na pangangailangan kesa ang material na pangkaluluwa. Kaya nga no, kahit puyat yan, kahit pagod yan, kapag ang taong nag-anyaya na may kapalit, asahan mo, gagawa at gagawa yan ng paraan. Pero pag ang araw ng linggo, padaluhin mo ng misa, maraming alibay yan. Anong sasabihin niyan? May sakit ako, Father. Ay, Father, may linggo na nga lang ang aming pahinga eh. Baka hindi na muna. Ay, Father, ganito po eh. Maglalaba pa po ako eh. Biruin niyo, no, para bang isang bagay na ipinapakita natin sa Diyos, yung paanyaya niya, tinatanggihan natin. Ikaw ba'y kapag humingi sa Diyos, tinanggihan ka ba ng Diyos? Gumawa ba ng alibay ang Diyos sa iyo kapag ikaw ay humihiling? Hindi ba sinasabi, di ba, narinig mo ba sa Diyos, bukas na yung hinihiling mo? Hindi naman eh. Di ba? Ito ang minsan mali sa pananaw ng tao. Kaya nga no, ang paanyaya ng Diyos, laging equal. Malungkot ito, yung Ebanghelyo, inihanda na ang lahat ng piging, ikaw na lamang ang kulang, pero minsan, hindi pa tayo makadalo. Kaya mapapatanong ang Diyos kung minsan, ano pa ba ang kulang? Ano pa ba ang dapat kong gawin sa inyo? Naihanda na ang piging. Naipako na ako sa krus. Naialay ko na ang aking sarili sa inyo. Hindi pa ba sapat ang bagay na ito? Ano pa ba ang kulang? Eh bakit yung mga nagbibigay sa inyo, hindi nyo nakikita? Is a temporal happiness. Is a minute, a matter of hours, seconds happiness. Pero yung Diyos, kapag nag-anyaya, is the eternal life of happiness. Bakit kung minsan ayaw na ayaw natin makadalo sa Kanya? Lagi nyo na lamang siyang tinatanggihan. Lagi na lamang kayo may mga alibay. Tandaan nyo, my dear friends, sa Ebanghelyo, kayo yung mga pingkaw, kayo yung mga bulag. Sabi nga ng Diyos, tinawag na po namin. Subalit, hindi pa po yata napupuno. Literally, look our church.
Hindi man lang mapuno-puno. Pero ang simbahan o ang tahanan ng panugalan, hindi magkamayaw ang labas ng tao. Mabuti pa nga yung sabungan tuwing araw ng linggo si San Pedro pinupuntahan. Pero yung taong nag-alay ng sarili, ng hapag sa atin, hirap-hirap natin puntahan. Bakit? Isa lang siguro ang dahilan. Hindi mahalaga sa iyo ang Diyos. Pero tandaan mo, kung ikaw kuminsan tumatanggi sa paanyaya ng Diyos, pipilit-pilitin ka pa rin niyang bigyan ng sulat ng imbitasyon sa Kanya na nakasulat RSVP, which means please reply. Ikaw na lamang ang kulang sa hapag. Huwag mo naman sanang tanggihan ang imbitasyon sa iyo ng Diyos. Dahil kapag ikaw ang humihiling sa Kanya, hindi niya pinagbubukas-bukas, subalit agaran niya itong ibinibigay, hindi man specific sa hiling mo, pero tandaan mo, hindi ka kinalimutan ng Diyos na makasalo ka niya sa kanyang piging. Amen.